Good morning, good morning. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ang muling pagbabalik na inyong lingkod. Ngayon po ay papunta ako ng Nagcarlan, Laguna para po sa isang unit na pagdidesign po kay Boss Garry. Tara po at muli niyo akong subaybayan. Hello guys, andito tayo ngayon sa Barangay Talahib na Nagcarlan, Laguna. Ito po ang lugar na aking gagawing jeep ay kay Mang Gary Sotalbo Medrano. Yan po. Ito po si Mang Gary, ito po. Yan. Yan ating kaibigan nating matalik sa pagpapagawa ng jeep niya sa akin eh. Ayan po. Ayan po kanyang jeep yo. Po, itsura niyan. Yan po ay repair lang po yan. Pero tingnan nyo po ang pagkakagawa. Parang brand new. Yan po ay aking tatapusin ngayon. Lalagyan ko na lang po ng mga sticker yan, mga nakadrawing dyan sa pinto, dyan po sa windbreaker. Ito pa mga lining dito po sa mga labo at linaw. Lalagyan po natin ng lining yan. Yan po. Yan po si Mang Gary. Tingnan naman po natin ang kabila kay na Susan. Gawa na po mga sticker niya. Ikakapit ko na lang. At upload. Ayan, nakita niyo na po ang itsura ng jeep ni Boss Gary. Ito po mga batikang mga driver na anak ni Mang Gary. Si Ricky Boy. Okay. Shoutout tayo. Okay, shoutout tayo. Shoutout kay Ricky. Shoutout kay Warren. Gayon din po kay Boss Gary at kay Ma'am Susan.
At saka po sa mga tropa ko, Ronel po. Ronel, Dinoy, Anthony, Popong.
Ulit, ulit. Shoutout tayo. Shoutout tayo kay Ricky, kay Warren, kay Boss Gary, at saka kay Ma'am Susan ng Sotalbo Medrano family. Okay, nandito tayo sa Barangay Talahib ng Nagcarlan, Laguna.
Okay, shoutout nga pala sa mga tropa nyo.
Sa mga tropa po namin dyan, si Popong, si Kionel, si Anthony, si Gary, at si Super Lelong.
Ayan. Ayan, nasa out na ng mga Sotalbo, Medrano Brothers. Okay, salamat. Okay guys, napagtapos na ng pang-lining natin sa body ng jeep ni Boss Garry. Okay. Ayan po, labot linaw ay ating pong lalagyan ng sticker.
Sama niyo yan sa vlog.
Oh, ito. Ayan si Boss Rani. Ayan po.
Ayan po.
Ito, mga tropa boys.
Sinabi na wag ako isama eh.
Kung kasama ka, pwede na.
Ay, doon naman sa jeep niyo.
Nako. Siyempre naman ay para masaya ang ating pagbablog. Yeah.
Bigyan niyo na ng mga sticker kami.
Ito po ay mga 30 taon na po to.
Zaldy Official Vlog.
Ay, ilan taon na ba itong jeep mo? 30 taon na ano?
Ayan. Teka, itutok nyo kung ilan taon na.
O, 3 taon na baga?
<laughs>
Ano?
Hindi natingin, oh.
Ayan.
Mas Rashi, ba't hindi ka natingin?
Mamaya tumigil ka daw kay Tanden.
Ba? Oh, ayan, matagal na tayo dito. Tagal na. Matagal ko na ginawa itong jeep na to.
Sabi ko,
Eh, buti naman eh, parang hindi naman ako pas. Ah. Ay, tayo mag-umpisa na tayo mga gano'n, mag-lining, oh. Ayan po, lining, oh. Tinabas ko na. Oh, okay.
umukay ka, Albert.
Okay guys, maglalagay tayo ng lining dyan. Lalagyan po natin ng lining. Ito po, manood po kayo. Oh, ayan na, may guhit na. Halos kompleto na po ang guhit niyang body. Mamaya-maya lang po akin namang ilalagay yung mga not for hire dyan, fruits and vegetable. Dito po sa may pintuan, ilalagay ko na rin po yung balls sa palong. Okay.
Okay, magkakabit naman tayo ng ano, para sa hood. JDM, okay. Sige, tirahin mo na. Oh. Mag-ano ka na.
Kaway-kaway naman po dyan sa vlog. Sa vlog.
Oh, kaway-kaway dyan, mga tropa dyan.
Kaway po.
Shout out.
Shout out. Shout
Saan mo lalagay pangalan mo dyan?
Maano yung babilog.
Saan mo lalagay?
Yun, kahit sa salamin. Para maano yung Zaldy Cabreza.
Hindi nagdala ng mga extra sa ano extra sticker si Master.
May official vlog.
Meron nga yun tayo.
Okay nyo, kanina pa yata kayo.
Yung ganito ayan o. Akin na yung ano, pag ganyan. Kinuha.
Mura na yun, sabi mo kay Lilong.
Oh, JDM.
Ginamit na natin, kumpleto.
Ayos ba? Para parang ano?
Alin?
Wala mo yan sa inyo.
Parang original.
Buo pa tayo.
Yan, may nakita kami pwede dyan, hood.
Oh, nasa yung kalabaw?
Saan?
Yaka bumper kay Madante.
Ah, yun pala.
Headlight.
Ako dyan kayo na.
Oh, yung inyo, hindi kasi malaki.
Kala ko yung kalabaw dito.
Alin?
Ay, kala ko may kambing.
Malaki yung hood.
Bago na, hood na.
Ay,
Buntot nga yun.
Ang tapang nga ng mukha, ano?
Hindi, dyan na. Ricky, bilhan mo yun.
Sabi ko, saan yung gagamitin? Doon sa dilaw.
Eh,
Hindi na ko binabayad?
Baka kasi, baka malaman
nagkakalasing na yung pinalit doon sa...
Former.
eh, gawa ni Payong eh, baka magalit.
Bisa nagkakalasing yun. Dapat palit mo yung transformer na ina namin doon.
uy, ang ganda.
Yung nandun.
Hindi ko mauli transfer mo dito.
Yun nga ang kapalit ng dilaw.
Wala na yun. Dalawa yung binubuo din eh, kasi sinalpak na yun eh.
Pero sabi, kakapit daw yun doon sa ano, papalit na.
Nandun na sila.
Nakarimon din yun eh.
Palayan.
Technique ng pagkakabit ng sticker.
Uy, may technique pala yun.
Sabi niya, panay ganito na.
Ano yung shampoo, hindi na kailangan ng shampoo rito.
Magkano ganyan?
Nako.
Bagay na bagay ko sa pagkakabit na yun.
Inirektahan na para kuan.
Technique.
Oh, na pala yung ulo ng ano doon sa ano, paano.
Para walang tanggalan talaga. Oh.
Basta pala yan, sumasalpi ngayon ah.
Oh, kaya ko tapusin to. Tapos na.
Ate, bukas na daw yung tatapusin. Sila daw ay may ano pa mamaya.
Ano ba yan? Palakasan?
<laughs>
May session, malalo?
Meron na silang session mamaya.
Ah, kaya pala eh.
Ikaw?
Hindi, oh, seservisan ko pa sila doon.
Ay, kapit na kapit naman yung ano eh.
Uwi pa kami, bibili pa kami gatong.
Pabigyan mo!
Hindi na makabili kahapon.
<laughs> Bakit?
Eh, pinindin niyo ako dyan kahapon ay.
Ganyan lang ang technique niyan. Yan.
Yung.
Ikaw kasi, nandiyan na si Payong hindi pa pinagawa.
Wala. Konti-unti lang yan. Hindi kailangan biglain yan.
Ayun, kay Anthony ka magpagawa.
Malan?
Hindi kayo pumunta kay Kwan.
Ito na eh.
Hindi kay...
Eh, bilog.
Oo.
Hindi mo kaya ni bilog yun.
Hindi, meron din ba kayo eh.
Doon kami hindi nanggaling lang, nagbilog.
Si Payong ang ano doon din na, naglalatero ngayon na. Hindi, dapat nagsabi, baka meron ka nabili siyang Mercedes na yung Jeep ay di palitan na ng bago.
Modelo.
Ay, napinta si Dandan.
Ah, dito kami dumaan sa kabila eh.
Wala na, yun na lang ang kulang dyan.
Namamroblema si paring Anding.
Bakit?
Naputulan ng tornilyo yung kanyang ano, yung alternator. Hindi malaman ngayon kung saan kakabit.
Oh.
Nakabaon doon sa makina.
Ate.
Amos na si Kuya Andy nga yung anak eh.
Ah, eh, ano yun <laughs>
Mukha ay
Pati ngipin ni Mater
Ito.
Ito nga bigyan sa akin yung pamerinda eh.
na.
Ah.
Bigyan mo ng pera doon.
Bumawas kami, soft drinks at saka yosi. Ayaw kumain ni Boss Rani.
Ayos na yun.
250 sa 30, 280,
Parang mukhang bagong-bago na yun.
5,000
pahingin 20.
Mga rin na yung stainless pa.
yung kinuha ko dun.
Kaya parang bagong ano yan.
Pahingin 20, 280. Tapos pahingin 30.
Hindi, bumaba naman doon sa ano, sa ulan.
Tama.
Nakapula eh. Kung hindi kulay pula
Nag-yosi kami,
Mimiya na.
maganda.
tsaka soft drink.
Mimiya na kita bibigyan 20. Mimiya, mimiya.
Kung stainless pa nga yung frame.
Hindi, ito naman ni Juan.
Wala nabili.
Kapag daw meron ganito sa hood, natulong daw ang jeep.
Matapang masyado yun, no?
Kasi, Juan,
Mabalasik ang mukha. Hindi mo na kaya toro.
matapang eh, no? Pulang-pula eh, no?
Parang manonog eh.
Lalagyan pa yung kalabaw sa unahan.
Anti na lang. Oh, ganyan lang yan.
Nari na kayo tayo.
Simple-simple lang. Ah.
Magsasabong na daw kayo.
Sa Rizal, maganda sa Rizal.
Tinatamad nga ako eh. Sakit na ng mata ko.
Ah, nakalimutan ko bumili ng tornilyo sa Matjet stainless.
Dapat tayo na magkabit para ano.
Oh.
Mahirap pa yan, nadudumihan.
Eh, labasin na yung ano.
Pwede pa naman, baka may bukas pa tayong mabibilhan eh.
Mas ano yan.
Na. Tornilyo. Ate na ikabit.
Bukas na yun eh.
Mas matiming gumawa yan si Masaldi bagay nagtatagay habang gumagawa.
Di pa.
Oo.
<laughs>
Ano yung nasa na yun kay Pariwawi ay.
Tayo daw. <laughs> Okay, ayan na oh. Muna siya oh. Ah, JDM. Okay, iyan mga. Ah, hello guys. Natapos ko na ang jeep ni Mang Gary at ni Ma'am Susan.
Ni Don Pakundo.
Ayan po, kompleto na ang mga sticker niya. Gayon din po sa kanyang palong. Ayan po, atin po ikutan ang jeep ni Boss Gary. Ayan. Kompleto na siya. Ito po. Ang Medrano King. Medrano Brothers. Forever Young. Nag-request sa mga anak si Warren ni Ricky. Ang ilagay po sa running board, Silent Killer. Ayan po, nagpa-extra pa si Ricky ng ano, sama daw ang kanyang machuhin.
Tanong mo kay Basalde kung sino.
Pangalan ng machuhin po niya si Carlo at Celso.
Paulit-ulit ito.
Ito naman, natapos na rin po.
Tanong mo kay Basalde.
Yung mga palong. Ah, dumating na pala aking mga boss. Ah, si Ricky, oh.
Hello po.
Ayan, si Mang Gary, si Boss Gary. At nagpahabol pa rin po ng pangalan si Ricky. Lagyan daw ng Super Lelong. Ayan, si Super Lelong.
Sige na.
Super lelo mo. Eh, tingnan mo.
Okay, pwede.
Na, okay, pwede na. Okay.
Ba't 250, tatlo lang sila?
Ayan na. Natapos ko na rin sa wakas ang jeep ni Boss Gary, ni Madam Susan.
Hindi, sa kanila na, para tiga ano sila tatlo, tiga 40, minsan lang eh.
Okay.
Hindi, hindi nyo na yan.
Okay guys, sa mga hindi ko pa nasa shoutout dyan, yung mga shoutout dyan, shoutout!
Ayun po, ayun po, oy. Oy, Masal D. Jerry!
Oh, shoutout!
Jerry, kaway!
Ah!
Jerry!
Shoutout kay Jerry!
Kay Lionel!
Kay Jonel! Ayan po mga ano, mga tropa ng ano, Talahib, mga tropa natin.
Tropa natin dito.
Ayan. Ayan sila oh.
At ang driver, si Pare Warren.
Ah, mga magigiting na driver, ayan.
Ayan, ayan, si driver.
Okay.
Sabi mo.
At pinakamagiting at matinik na si Warren Medrano.
Sa chick.
Yan.
Hello.
Ay, lumalabo, lumalabo. Ayan. At ang kanyang utol na si Ricky Medrano.
Shoutout po sa kainom namin chicks kagabi.
Okay.
Wala naman to si Jerry.
Natapos na rin ang jeep ni Boss Gary, makakabiyahe na siya.
Tsaka Boss Warren.
At yan ni Boss Warren, Boss Ricky. Okay. Okay guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pa-support, like and share, subscribe Zaldy Cabreza, my official vlog.
Peace.